Chapter 13 ay halos kapareho. It is a composite beast. Pinagsama-samang hayop doon sa Daniel, Kabanatang 7. Meron siyang leopardo, meron siyang oso, meron siyang bibig ng leon, at meron siyang ngipin at mga sungay na kagaya ng ikaapat na hayop. Di ba nakakatakot? Ah, yung iba ayaw ng pag-aralan yung ganyan kasi hindi nila maunawaan eh. Hindi nila maunawaan, hindi nila kasi pinag-aaralan yung Daniel kasama ng Apokalipsis. Tayo po ay pinagkalooban ng Diyos dahil tayo ang kanyang tunay na iglesia para maunawaan ito. Para makapaghanda tayo at the same time, ma-share din natin ito sa ibang mga tao. Ngayon, para maunawaan natin kung sino itong hayop na ito, kailangan pag-aralan natin yung isinaad ng Biblia. May mga palatandaan, Brother Aaron. Number one na palatandaan, sino ang hayop? Ito ay lumitaw sa Europa. No? Sa gitna ng isang makapal na populasyon. Kasi ang sabi, siya'y umahon, ha? Siya'y tumayo sa buhaginan ng dagat at nakita ko ang isang hayop na umaahon sa saan?
Dagat.
Oh, come on. Sige, saan?
Dagat.
Dagat. Alam nyo, sa Biblia, kapag ka sinabing dagat o tubig, ito ay kumakatawan sa maraming tao. Nung panahong yaon, ha? Nung panahong yaon, ang pinaka may makapal na tao ay ang Europa. So, nanggaling doon yung hayop na ating pinag-aaralan, umahon sa tubig. Pangalawang palatandaan, so yung hayop na una na pinag-aaralan natin, saan galing? Europa. Okay, Europe. Hindi siya manggagaling sa Amerika, hindi siya manggagaling sa Asia, doon, sa Europa. Okay? Pangalawang palatandaan, minana at ipinagpatuloy nito ang maling aral ng Babylonia, Grecia o Persia, Grecia at Roma. Kasi nga, kung ano yung hayop sa Daniel 7, meron siya, tama? Basahin natin. Ito yung binasa natin kanina. At ang kanilang sungay ay may 10 diadema, at ang kanyang ulo ay may pangalan ng kapusungan, at ang hayop na aking nakita ay katulad ng isang leopardo, number 1. At ang kanyang mga paa ay gaya ng oso, number 2. At ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon, number 3. Di ba? At ibinigay ng dragon. Sabi, hindi makikita nyo. Ibig sabihin, yung mga aral, ito po, minana ng hayop na ito at ipinagpatuloy nito ang mga maling aral ng Babylonia, Persia, Grecia at Roma. Ibig sabihin, itong sistemang ito, itong hayop na ito, lahat ng mga maling aral ng Babylon, Medo-Persia, Grecia at Roma, nandun sa kanya.
Eh, tandaan natin, paganism. Di ba? Puro pagano yan. Halos lahat ng doktrina na meron dun sa apat na imperyo, sinalo ang lahat nito. Okay. Now, susunod na makikita natin yun na, oh. Babylon, Medo-Persia, Grecia, Roma. Lahat ng mga maling aral nito, kumbaga, nandoon sa tinatawag nila. Tingnan natin ang church history, history of civilization. Ang mga seremonyang pagano ay itinatag sa mga iglesia Kristiyana hanggang ang Kristyanismo ay nagpakita ng napakasagwa at kakilakilabot na anyo. Tingnan nyo, yung mga pagsamba sa mga Diyos-Diyosa na yan, abay minana nung hayop na yon, na ang mga pinakamagandang mga katangian nito ay nangawala at ang una nitong karilagan ay pawang nasira. So, kasi pumasok yung mga maling aral doon sa hayop na iyon. Okay? Napag-aralan natin minsan, di ba? Yan ay galing sa pagano. Ang Kristyanismo, ayon sa aklat na Where is Church History, page 54, ay ngayon naging bantog na. At isang malaking sukat, marahil isang malaking nakakaraming mga tumanggap nito ay inako lamang ang pangalan, sila ay pagano pa rin kung paano sila dati, kamalian at katiwalian ngayon ay pumasok sa iglesia na parang baha. So makikita na siguro ninyo ngayon kung ano ang ibig ko sabihin. Yung hayop na nanggaling sa Europa, ha? Ito'y isang klase ng sistema ng relihiyon na lahat ng paganong aral na galing sa Babylonia, Medo-Persia, Grecia at Roma ay pawang nasa kanya. Mga paganong aral. Eh paano ba pumasok ang pagsamba sa rebulto? Eh galing yan sa pagano. Yung pagsamba sa iba't ibang mga imahen, yung paggamit ng mga rosaryo, yung paggamit ng mga kandi-kandila na yan, mga kapatid, saan galing yan? Sa pagano. Kaya, ipinakikita lang sa atin ng ating Panginoon na merong isang sistema ng relihiyon na talagang lumitaw at hanggang ngayon ay kasama natin. Tingnan natin, mga hakbang ng pagkakompromiso. Mula noon, yung mga tradisyon, sa halip na ang Biblia, mas pinaniniwalaan at pinaninindigan ng ating nakagisnang relihiyon ang tradisyon kaysa dito. Mababasa ninyo yan sa kanilang mga sulat. Penitensya, o tingnan niyo yung penitensya, yung pagpapahirap sa sarili para makamit mo ang pabor ng Diyos. Mag-iindulhensya ka. O, pagsilang mo, magbabayad ka.
Di ba? Mamamatay ka, magbabayad ka. Pagka ipapanalangin ka, pagpatay ka na, magbabayad ka pa rin. Di ba? Si Martin Luther, kaya nga umalis sa Katolisismo. Bakit? Yan ang nakita niya eh. Oo. Yung righteousness by work. Parang maliligtas ka sa pamamagitan ng iyong sariling gawa. Pero nung nabasa niya ang aklat ng Roma, sabi niya, hindi pala ganun. Kaya lumabas eh. Siya ang nanguna sa Protestantismo. Indulhensya, yun nga, yan ang ayaw-ayaw ni Martin Luther. Imahen, oh, yung pagsamba sa mga imahen, mga pamunuang sistema ng iglesia at mga doktrina ng tao. Lahat pumasok yan sa Katolisismo, mga kapatid ko. Tingnan po ninyo. Tingnan niyo yung mga gagandang mga katedral. Yung mga simbolikong makikita niyo sa loob, mga kapatid, nandun yung mga imahen. Oh, alam niyo yung ostya na itinataas ng pare kapag ka tayo magko-communion, bakit bilog? Kumakatawan yun sa araw. Yung nakalagay sa ulo ng mga santo, lalo na si Birhen Maria, yung paganon-ganon. Kikita nyo, araw? O, pagsamba rin sa araw yun. Halos lahat, mga kapatid, ng sistema na minana ng Roman Catholic Church galing sa paganism. Kasi nga naman, nung panahong nangongomberte ang mga mananampalataya noon, eh, ang daming mga paganong pumasok. Sa halip ng Kristyanismo ay maimpluwensya ng mga paganismo, ang paganismo ang naka-impluwensya sa Kristyanismo. Nagkaroon ng compromise, ika nga. Nagsama yung mga paganism practices na Christianize, ika nga. Di ba? Oh, nag-aralan natin yan. Ano pa ang palatandaan? Number 3, minana nito ang kapangyarihan at ang kayamanan ng imperyo ng Roma. Alam niyo, ito ang sabi ng Biblia. At ang kanyang paa, ang sabi dito, at ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon, at ibinigay sa kanya ng dragon ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang luklukan at ang dakilang kapamahalan. Tingnan niyo, bakit? Ang dragon na tinutukoy dito si Satanas. Pero, dito sa lupa, ang kinatawan ni Satanas nung panahong iyon ay ang imperyo ng Roma. Okay? Sino ang pumatay kay Kristo? Ang Roma. Di ba? Anong ginamit nilang pantusok? Bakal. Eh, yun ang Roman Empire. Kumbaga, ang nasa likod ng Roman Empire ay si Satanas. Okay? It persecuted the Christian. Minana ng hayop na ito ang luklukan ng Roman Empire. Kaya makikita natin yung mga pangalan ng Pope.
Pontifex Maximus. The Holy Pontiff. O, saan ba ginagamit yung mga pontiff-pontiff na yan? Ginagamit yan noong una sa mga emperador. Yung Maximus na yon, sa emperador yon. O. Sa Apocalypse 12:9 ay ipinakikilala ang dragon bilang si Satanas. Tama. Subalit si Satanas ay gumagawa sa pamamagitan ng kaparaanan ng tao. Parang gagaya si Adan at Eva. Si Eva, tinukso ng ahas. Ginamit ni Satanas ang ahas para matukso si Eva. Sa panahong kagaya natin, si Satanas hindi nagpapakita sa pamamagitan ng mga hayop. Tao na at sistema ang ginagamit. Okay? Kaya malinaw ang sinasabi ng Biblia. Sa Apocalypse 12, ang dragon sa pamamagitan ng paganong Roma, pagan Rome, ay nagtangkang patayin si Jesus.